Are, pagkadating ko ng umaga, palibhasa kami ay kagabi nga ay busy. Nakatapos kami mag eleven o'clock na. Ay bunton ang aming tuwalyang nagamit. Aring mga stripe na are ay gamit yan ng paghahamam at saka ng mga guest na napunta sa steam at sauna. Pinagbubukod-bukod ko ang mga face towel, ang mga hand towel, ang bed towel, ang bath towel, para aking dadalhin sa laundry. Dahil yang mga yan, iba-iba ang ibang pinaglalagyan. Iba ang towel na stripe at iba ang pinagdadalhan ng towel ng spa. Ayan, pinagsasama-sama ko kung ano ang mga magkakasama. At yung brown towel na yan ay bed towel yan ng spa. Siyang pangkumot at siyang pangcover sa guest na nagpapamasahe. Tapos yung mga puti, meron diyang hand towel, may face towel, may bed bath towel, at meron diyang bed mat. At pagkatapos niyan, ay muli kong ilalagay doon sa trolley yang stripe na iyan. Ibabalik uli. Napakadaming hipo. Ang nagawa laang naman ng ganyan ay kami ni Indonesia, yung kasama kong Indonesia dito. Kasi yung kasama ko, si Fatima, ay hindi naman yun marunong magsulat at hindi marunong magbasa. Kaya hindi siya makakagawa ng ganyan. Dahil pagkakatapos yan, bilangin isa-isa, ay isusulat mo sa resibo para pagkuha ng laundryman ay alam uli kung ilan ang kanyang ibabalik. Ayan, inilalabas ko na yung trolley para mamaya ay madaling mailagay ang mga dapat ilagay pa doon. At ang sunod kong gagawin ay yun, ilalagay ko na sa plastic ang mga brown towel.
Binibilang kung ilan yan. At pagkatapos niyang mabilang, ay digay ililista. Kaya dapat ay alam kung ilan. At pagka ibinalik ng laundryman, ay i-check mo kung tama ang kanyang ibinalik. Dahil pag hindi mo i-check, minsan ang pagbabalik ng taga-laundry ay kulang. Kaya nauubos ang mga towel. Malaman mo na lamang ay ang ibinabalik naman pala ay hindi tama sa bilang ng ipinadala. Kaya dapat ay nakalista at i-check uli pag kinuha. Ayan. Dapat ay ililista mo yan. At ilalagay ang date. At pagka yan ay ibinalik ng galing laundry, i-check mo kung tama yung iyong bilang ng ikaw ay nagpalaba at kung tama ang bilang ng kaniyang ibinalik. Hindi basta-basta laang din. Kaya kailangan ay talagang imo-monitor at nang hindi maubos ang gamit. Hmm. Yan. Sige, saka pa uli ilalagay sa plastic pag nailista na lahat-lahat kung ilan ang iyong nabilang. Pagod na nga sa pagmamasahe ay di kay ikaw pa ang nagawa ng garne. Nung una, hindi kami ang nagawa niyan. Talagang kami taga-masahe lamang at may sadyang attendant. Yung tagagawa niyan, tagalinis, lahat-lahat siya ang nagawa. Ngayon, nagpapatipid ang hotel, hindi na nakuha ng staff. At pag kami walang ginagawa, kami na rin ang gagawa. Kaya dagdag trabaho. Hmm, yan. Pagkatapos, ilalagay yung resibo na yon doon sa loob ng plastic. At para makita ng laundryman pag kinuha yan. At dadalhin pagkatapos doon sa dap, sa lugar na kukuhanan ng taga-laundry para Nakahanda na dahil paglibot noon at hin wala yan ay siya iwan. Kinabukasan mo na uli yan mapapalabhan. O yan, ay, ngayon na naman ninyo yan. Napakadami. Tunay. Mahirap din pag walang attendant at lahat ay ikaw ang gagawa. O yan, dadalhin ko na doon sa ano, sa laundry. At pagkatapos ay kumuha ako niyang malinis na towel namang iyan para may magamit uli mamaya. At kahapon ay ubos ang mga towel. Ayan. Ibinaba ko muna din eh sa spa ng pagpupun- at ako'y tutuloy ng pagpunta doon sa paglalagyan naman ng maduming towel na yan. Iba ang lalagyan ng towel na stripe eh kaysa towel ng mga brown. O yan, di yan, sa malaking kwartong yan. Di yan lahat ilalagay ang mga madumi. At di yan kukuhanin ng taga-laundry. At yan, kukuha, ako'y babalik na uli sa spa. At dadalhin ko naman aring aking iniwanang ari kanina at ilalagay na uli doon sa room ng steam at sauna. At yan ang gagamitin ng mga guests. At ako'y pabalik na uli ng spa. Yan, gayaan lamang ang buhay. Ganyan ang pagdadala ng madudumi at kukuha naman ng malinis. Salamat sa inyong lahat. Thank you for watching. God bless us all. Palagi niyong panoorin ang aking